Sa gitna ng makulay na kagubatan na puno ng awit ng mga ibon at halimuyak ng sariwang bulaklak,
Ako ang pinakamabilis dito, walang makakatalo sa akin. Tara Pagong, makakaya mo ba akong talunin sa karera?
Sige, tanggap ko ang hamon mo, Kuneho.
Nagtipon ang lahat ng hayop upang manood sa karera. Mabilis na tumakbo si Kuneho at iniwan si Pagong sa simula. Dahil sa sobrang kumpiyansa, nahiga si Kuneho sa ilalim ng punong mangga at nakatulog. Samantala, dahan-dahan ngunit walang tigil na naglakad si Pagong puno ng determinasyon. Habang natutulog pa rin si Kuneho, lumampas si Pagong at papalapit na sa finish line.
Hindi! Kailangan kong humabol.
Ngunit huli na, nauna na si Pagong. Nanalo si Pagong sa karera. Natutunan ni Kuneho na ang tunay na tagumpay ay para sa mga hindi sumusuko.